Sa system of numbers, 'di ba yung mga yung pinakauna nating ano, yung system of numbers, actually, meron kasi tayong tinatawag na imaginary, imaginary, at saka real numbers. Real, tunay, at saka imahinasyon. So, sa buong algebra, halos lahat ay tumutukoy lang lagi sa real numbers. So, pagdating sa mga advanced mathematics, saka natin pag-aaralan yung imaginary numbers. Pero for now, more on real numbers muna tayo. Okay? So, ano ba yung mga real numbers? Real numbers. Yung real numbers, nahati siya sa dalawa actually. Isang irrational, irrational, at isang rational. Di ba? Ano ba yung mga irrational? Okay. Ano ba yung irrational? Irrational muna tayo. Irrational. Irrational. Pag sinabing irrational, hindi, cannot. Ay, baguhin natin na yung ano, yung color. Cannot be written in ratio. Sabihin, hindi pwedeng A over B dyan. Kumbaga, hindi pwede. Cannot be written as ratio. Kumbaga, napaka-imposibleng masulat siya as ratio. Tapos, eto din, ang irrational number din ay non-repeating. Okay? Non-repeating, non-terminating. Non-terminating. Sabihin, hindi na umuulit, hindi na ta-terminate. At infinite decimal representation. Okay? Kumbaga, it's either non-repeating, non-terminating, nauulit yung number, tapos walang hanggan yung pag-ulit, or infinite yung decimal representation, walang hanggang pag-uulit. So, example, no? Yung example, yung square root of two. Yan ay one point four one, four, two, one, three, five, blah, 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 blah. Walang hanggan, di ba? Non-repeating, ibig sabihin, pansinin nyo yung mga number, hindi naman umuulit. Tapos, non-terminating, ibig sabihin, walang hanggan. Okay? Ano pa? Example, yung pi. Ano ba yung pi? Yan ay three point one four, fifteen, nine, two, six, blah, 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 blah. Tandaan, irrational number, hindi nauulit yung number. Pansinin nyo, hindi naman umuulit. And also, yan ay walang hanggan. Di ba? Ito lang ha. Okay. Doon naman tayo sa rational number. Rational, rational, rational. Ano ba yung mga rational? Galing yan sa word na ratio. Pansinin nyo ha, irrational, hindi ratio. Irratio, di ba? Rational, may ratio. Okay? Yun lang naman yon. Sabihin, pwedeng ma-divide, may quotient. Di ba? Kumbaga, pwedeng mag-divide ng two integers. Kumbaga, pwede yung, uh, A over B, di ba? May value yung A, may value yung B. Pero remember, yung B cannot be equal to zero. Yung A pwede, pero yung, yung ano, yung, yung nandito sa ilalim, bawal maging zero. Ngayon, paano pag naging zero yan? A over zero. Yan ay, ano, undefined. Undefined yan, no? Pero, pagka zero yung nasa numerator, zero to, yung nasa taas, uh, ang sagot dyan, ano, zero. Diba? Pero pag sa baba yung zero, undefined yan. Tapos, madalas sa rational number, yan ay sakto ang sagot. Di ba? Or, ah, sakto na at may hangganan. May hangganan, may katapusan. Kumbaga, terminating, kumbaga. Terminating. Or, or, kung walang hanggan man, walang hanggan. Sabihin, kung ano man, kung infinite man yung number, dapat repeating siya.
Repeating siya. Kumbaga, six, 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 three, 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 ganon. Kumbaga, walang hanggan man yung puro six, pero pare-parehas naman siya na six or pare-parehas na three. Ganon siya. Hindi katulad, di ba, dito? O, tingnan mo, oh, walang hanggan, di ba? Pero hindi siya umuulit. Pero sa rational number, walang hanggan din naman. Pero pare-parehas, di ba? Hindi na umuulit. Ayan, o, pare-parehas. Madagdagan natin yung papel. New page. O, example, no? Yung example, yung one-third. Ano ba yung one-third? Equals yan sa ilan? zero point three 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 three. Walang hanggan yan three na yan. Ano pa? Yung one over eight. zero point one two five. Di ba? Yung zero point one two five, yun na yun. Sakto siya, di ba? So, ra-, irrational din, di ba? Ano pa? Yung one two five over one one one. Ila-, ano ba yan? one point one two six one two six one two six. Ulit-ulit na one two six yan. one two six one two six. So, rational din siya. Tandaan na ang rational number ay, ito, tandaan nyo to ha. Una, non-repeating, hindi umuulit, at may nata-terminate, terminating. Number two naman, repeating man, repeating, pero non-terminating. Kumbaga, umuulit, tapos walang hanggan. Ganon. Number three naman, repeating, tapos mayroong terminating, termination. Okay? So, yun yung pinaka, ano, pinaka pagkakaiba ng rational at saka irrational number. Okay? Sa next video naman natin, uh, pag-aaralan naman natin yung, yung pinaka sub-branches pa ng rational number naman. Pero as of now, ang, yung branches muna ng real numbers. Okay? Sa next video natin, yung ano naman, yung branches naman ng rational number. Okay lang, maraming salamat.